Hey. Last day ko rito ngayon sa Casiguran sa aking pagbabakasyon. Last day ko na. Uh, binisita ko lang tong uh, gym ni Idol Rex. Napakaganda ng ano niya. Uh, home gym. Home gym niya lang to eh. Uh, sa loob ng bahay niya. Parang ano, parang garage, garage gym. Uh, ganda ng pagkano niya, mga setup ko. Tapos, kunan mo anak lahat ng ano, gym. Pasukan mo rito. Kompleto siya. Oh. Yan, kunan mo lahat yan ng mga ano, mga gamit niya. Oh. Yan, ang dami, kompleto siya. Oh. Yan, ano siya? Ah, home gym. Uh, parang ano eh, parang ano lang, uh, private gym. Kung sino yung gusto ng mga pumunta rito, nasa. Hindi siya, hindi siya ano eh, hindi siya talagang ano eh. Um, wala siya ngayon eh. Nasa ano ata si Idol Rick eh, nasa, nasa office. Eh, nag-usap na mami kahapon noon na punta lang ako dito. Uh, tingnan na magbubuhat ako. Maya maya magbuhat tayo. Susubukan natin ito. Ah, magbuhat tayo. Tayo natin itong mga ano, mga para yan. Tricep. Tapos ka na, para kita yung natin. Ang ganda. Tingnan natin itong isa. Ganda. Dito, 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 dito. Ah. Oh.
Yun, okay. Maganda. Oh, maganda yung ano niya, gamit. Oh, may mga ano pa, may mga ganda ng investment niya. Kaya ko ba ito? Ano to? Ilang pounds ba to? seventy pounds. Ito eighty pounds. Ay, puta bigat. eighty pounds. Yan, eighty pounds, kaya pa yan. Try ko lang kung kaya pa, eighty pounds. Try lang. Pa, ito, last na to. Last. eighty pounds. thirty. Okay, last. Ah.
Up. Oh. Shut. Ah. Up. Ah. Oh, dalawa lang. Bigat. Walang practice. Up. Dalawa lang. Yan, fifty pounds. Mm. Oh. Ah. Ah. Yan. Ayan. Uh, Idol Rex, maraming salamat uh, sa pag-welcome mo dito sa home gym mo. Okay na. Na ano ko na, na, na napatikim mo ako sa sa home gym mo. Sarap sana mag-gym, kaya lang uh, ngayon na ano, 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 uwi namin. Pauwi na kami maya-maya. Yun, ano lang ako na kahit papaano nabisita ko yung napakaganda mong home gym. Yun. Maraming maraming salamat sa iyo, Idol Rex. Sayang wala ka, nasa opisina ka. Ayun, sa mga taga-Casiguran, maraming maraming salamat. Uh, kung gusto nyong maging malusog, Healthy ang pangatawan para malakas. Ito, punta kayo dito kano yun, sa home gym ni Idol Rex. Mag-gym kayo. Yan. Napaka sarap sa pakiramdam kapag nagwo-workout ka. Yan, okay? Uh, okay na. Hiningal ako.